Kung nasa isang tao ang Diyos Ama, parang, parang Siya na rin ang mayari. Kasi ang Diyos at Siya ay iisa. Kung sino ang ginagamit sa Diyos Ama, Siya rin ang mag-aari sa mga yaman sa Diyos. Huwag na kayong malito, kasi wala nang ibang tao na magamit sa Diyos. Kasi si Mahal na Raina lang ang pumasa sa examination sa Diyos. Kasi si hindi siya makasarili. Kaya dahil doon, pumasa siya sa examination sa Diyos Ama. At siya talaga ang napili na pwedeng mapagkatiwalaan sa kagustuhan ng Ama. Huwag nyo nang ibaling na kahit, kahit sinong tao ang atensyon ninyo dahil kung sasabihin ko sa inyo ang examination na ginawa ng Mahal Reyna, ay maaaring hindi ninyo kakayanin. Kasi siya ay nag-aayuno o nag-fasting ng mataas na antas, nag-fasting na walang kain, walang inom. Siyam na araw, siyam na gabi para lang mapatawad ang kanyang mga sala. At hindi yan magagawa ng kahit sinong tao kasi sa fasting ay hindi tao ang magbigay ng pahintulot para ang tao payagan na magfasting. Kung hindi pahintulutan ang tao na humingi ng tawad, ay hindi na mapatawad ang kanyang mga sala. Hindi na mapatawad ang sala ng isang tao. Alam kasi ng Diyos ang pag-iisip ng isang tao. Mapagkunwari ba siya or hindi. Kaya hindi manggagaling sa tao ang pahintulot sa pasting. Kung di doon sa Diyos Ama. Kasi yun hindi ordinaryong pasting ang gagawin ng isang tao. Kung sabihin ninyo, kung sabihin natin na, na si Prince Raman Abdul Kiram Desikan ang nagbayari at marami siyang dokumento, ang dokum dokumento ay pwedeng imbituhin yan. Pwedeng ipagawa, magbayad lang. Kasi yun naman ang ginagawa ng mga politiko. Kaya sa dami ng dokumento ay ikakalito lang ng tao. Ang titingnan ng tao kung sino ang pumasa sa examination sa Diyos Ama, siya ang tunay. Kasi dahil sa ginawa niya na siyam na araw, siyam na gabi, walang kain, walang inom, ni Maria Makiling ay nagkaroon siya ng spiritual eye or third eye sa Tagalog, pat, pangatlong mata. Na yan ang kuhusga sa bawat isang tao sa mundo. Dahil ang third eye, nalalaman ang mga sinungaling. At ang third eye, yan ang usgahan ng kalangitan. Hindi iyan katulad sa usgahan ng gobyerno na kailangan mo pang maraming abogado na mga sinungaling naman at, pabay at pababayaran ng pera. Sa madaling salita, pera-pera lang. Kaya sa divine government, wala nang magkasala kasi nalalaman ang iniisip ng bawat isang tao. Kaya wala nang magtangka na lumabag sa batas. Kaya kung sino ang umangkin sa kayamanan ng Diyos na wala na sa kanya ang spiritual ay yan ay piki. Kasi hindi niya magagawa ang tamang mustisya dahil wala siyang kakayahan na malaman ang iniisip ng isang tao. Sa divine government, hindi mo na kailangan ang pumunta ng korte kasi walang korte doon. Kapag ang tao ang isang tao ay nagkasala, automatic, sa agad ang kainatnan. Kung hindi mapatawad ang sala niya, talagang paparusahan siya. Dahil sa third eye, walang makapagsinungaling. Si Prince Abdul Rahman Kiram II ay wala siyang third eye, kaya pwede rin siyang papahikutin sa mga masamang loob kasi hindi naman alam ang mga taong kapaligid niya, nakapalibot sa kanya, ay totoo or plastic. Kaya kung ako sa inyo, huwag na kayong lumaban dahil lang may hawak na maraming dokumento. yan ay kulang. Dahil sabi ko nga, yung dokumento na hawak ninyo ay hindi yan solusyon para malaman ang mapagkunwaring tao. Dahil ang nakakaalam sa mga plastic na tao ay ang spiritual ay or third eye. Mayroon din na comments doon nagtatanong kung sino daw ang Diyos ko Sino bang Diyos mo? O, oh, ito, sagot, sagutin kita, sagut ko sa iyo. Ang, da ang dapat mong kilalanin na Diyos ay ang Ama ni Jesus. Kasi siya ang lumika sa lahat. At ang unang, at ang unang katawan na ginamit sa Diyos Ama o sa Ama ni Jesus ay ang katawan ni Adan. Bakit yung nasabi ang, na ang ama ni Isus ay gumamit sa katawan ni Adan? Mabasa yan sa Juan 8, 56-59 na ang sabi ni Isus doon na sa wala pa si Abraham ay siya na. Tandaan niyo eh, o Abraham na sa wala pa si na sa wala pa raw si Abraham ay siya na. Ibig sabihin mas nauna pa si Isus kay Abraham o, ang ibig lang niyang sabihin, ang espiritu na nasa kanya ay nagmula pa sa katawan ni Adan. Dahil ang nauna ni Abraham, si Adan at si Nuwa man. Pagkamatay ni Adan, ang Diyos Ama ay lumipat sa katawan ni Noah. Pagkamatay ni Noah, lumipat ni Abraham. Pagkamatay ni Abraham, lumipat ni Isaac pagkawala ni Isaac ang Diyos Ama ay lumipat sa katawan ni Jacob at pagkamatay ni Jacob ang Diyos Ama lumipat sa katawan ni Salomo. dumaan pa kay David maraming katawan ang dinadaanan at ang Diyos Ama lumaan ng maraming kapanahonan at katawan hanggang sa dumating siya doon sa katawan ni Jesus at sa panahon ni Jesus, siya ay nagsasabi na ang katawan ng tao ay templo sa Diyos. Nang nagkatawan ang Diyos Ama ni Jesus, nagkatawan naman si Satanas kay Judas Iscariote. Pagkamatay ni Jesus, dumaan ang Diyos Ama sa mga santos. Hanggang doon kay San Miguel Arkanghel at nagkatawan naman si Satanas Kairosville. Diretso na tayo. Kasi dahil kung babaybayin pa natin, is masyado mahaba. Marami ito. So bago dumating sa pinaka katapusang katawan ang Diyos Ama, sa last na katawan, dito na sa katawan ni Mahal na Raina. At isa siya sa mamumuno sa divine government. Dahil 144,000 kakatawan, hindi lang kay 144,000 marami. Kaya nandiyan ang Diyos sa Divine Government. Dahil kung ang Diyos ninyo ay bumubuhay ng patay, ang Diyos namin ay pumapatay ng patay. At mabasa natin yan sa Matthew 10, 28. Kala nyo madali? Akala nyo, ganon lang kadali para hawakan ang pag-aari sa Diyos, nagkamali kayo. Hindi ganon kadali. Dahil kailangan nyo pang ang pahintulot sa Diyos Ama para magawa sa tao ang siyam na araw, siyam na gabi. Walang kain, walang inom na fasting para lang mapatawad ang salaan ninyo. Dahil alam ng Diyos kung gaano karumi ang iniisip ng tao. Dahil karamihan sa tao, dahil sa yaman, ay iniisip niya na powerful na siya. Hindi niya alam na ang lahat na yan ay hiram lang. Hindi mo pwedeng sabihin na ang mga grasya na nasa iyo ay bigay ng Diyos. Hindi. Hindi lahat yan ay hirap. Pwede yung mawawala. Pwede yung kunin anytime. Dahil kung tanungin ko kayo kung kanino ang buhay ninyo, yan ay hindi sa inyo. At dahil dyan, lahat ng kapal nakapalibot sa buhay ninyo ay hirap. Hindi pwedeng sabihin na ang mga, mga yan ay bigay ng Diyos yan ay hiram. Ibig ko lang sabihin kapag ang buhay ay hiram, lahat ng bagay na nakapalibot sa iyo ay hindi mo pag-aari. Maliban kung ang may-ari ay nagkatawan sa iyo. Na yun ang Diyos Ama. Kaya nga dapat ang Diyos Ama ang maghari hindi yon ma-politiko na pinamumugaran sa demonyo. Kaya kung akala ng tao, ito ay biro. Hindi panahon ngayon sa pagbibiro na sabihin mong hindi katakot. Hindi katakot dahil wala palawan. Ang galit sa Diyos ay mas matindi pa yan sa magkakasakit. Dahil walang walang gamot. Hindi mo kaya lunasan, tapos sabihin mo lahat ng tao mamatay. O, oh, magkakasakit ka nga lang, naghahanap ka agad ng gamot, tapos pangarapin mo pang mamatay. Hmm. Matindi ang pagkatulog ninyo, kaya gumising na kayo. Ang Diyos Ama, dumaan yan doon kay King Luisong Taguian taliano dumaan yan kay Osirisal Rizal kaya ang panggagamot ni Osirisal Rizal ay wala yung pagkakaiba kay Jesus dumaan din yan kay Ferdinand Marcos Senior ang Diyos Ama dumaan yan doon sa kay Robin Ecleo Senior sa PBMA kaya ang panggagamot ni Jesus at ang panggagamot ni Robin Ecleo walang pagkaiba parehas hanggang dumating dito sa divine government Dumating sa katawan ni Mahal na Reina, Queen nila Elizabeth III. At hindi lang siya, marami. 144,000 katawan. Kung, kung sa Biblia yan, 144,000 angels. Pero mga katawan ng Diyos yan, isa yan sa mga mamuno sa divine government. At yan ay napaka stricto hindi yan katulad sa mga opisyales sa gobyerno na masungal ngalan ng pera. Kaya gumising na kayo.